Tuon jud. <clears throat> Hi, ma'am. Morning. Ma'am, bigay ko flyers, ma'am. Live ta sa Facebook, vlogger. Hi, ma'am. Good morning. Pasikat ako sa inyong bakery. Vlogger. Si Byahelot. Oh, yan, oh. Oh. Ma'am, oh. Yan, nagahilot ko, ma'am, libre. Oh, humana na diya kanang restaurant bitaw diya, oh. Kanang na mga gwapa pod akong gipanghilot na sila. Oh, na.
Pabalik, pabalik.
Oh, na raw. Dili balion kanang kuwaon ra ang lusay. Dakuan na diri mamo siga libre biya na. Wa biya na bayad.
Pilota kong gilo.
Dari si mama yung
Bebe, kamot ma'am biya kapon ako. Di balan man libre.
Nga di.
Kapon na nako.
Kung mahikap ka, hikap sab ko.
Oh, kani kani. Sakitan kani?
Kan.
Wala, good.
Kan si ko ikaw kahikap.
Kani.
Oh, so hikap
Sakit kamay.
Oh, ang problema nimo ma'am kini ma'am kani.
hikap.
Maglingkod ka, higda, bangon, sakit na. Uric nimo taas. Pila edad nimo ron?
eighteen.
eighteen, oh, pwede na ka mag-asawa. Kani, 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 kani. Kani, kani. Igsoon mo?
Ako, oh, mahikap, hikap.
Okay, inyong kuan ba? Kani, kani. Ma'am, imong tuhod, kani man diri oh, sakit man.
Hikap ka, hikap ko.
Uric taas. Kani. Wala ka na.
Hawit ka, hawit.
Imong puso, U T I, dali ka mapagod. Kani gilukan ka? Uwagan ka.
Huwag ka Eh, Ada, ada pag, ada na pag, ako, ano ka, ka pa.
Kani, kani, kani. Wala. Imong mata. O, dire ka. Dire ka, dire ka.
Sugot ako.
Kuha na ko imong lusay.
Dali, bayad ba?
Wala, wala.
Oh, ya.
Basta dalaga, wala.
Oh, ako, ikaw pa.
Ah, wala ka. Samot na kang wala.
Oh, di ka to kami, di ka to kami hikap ni Kuyaga.
Gamay lang.
Di mo kayo piliho, no?
Sama na, imo ni mga bata.
Oh, man, masawa ka? Ikaw na.
Ha? Sure ba kay kato kong piliyon, no?
Ako, una, una man, una, ano sa
Ako ko sa si ate ko no.
Liga, ganahan ko ng mga asawa ko ano saman. Hindi, ulit tao ba ako?
Uy, tao.
Gana.
Na, dako pa na ba sa ganahan ko na kay mo na may na mo bantay sa kuha.
Ako pa nagpala ako sa imo ba? Gani oh, masupag gani.
Nabuo, naghanap pa mo na.
Ma'am, daghan kayo mo diri ma'am, lusay.
Naghanap pa mo na ko ng noon, basta.
Oh, baba, baba. Oh, gamay lang, gamay lang. Paano ko ha? Relax ha.
Yo ma'am, balik pailot ka.
Mm. Gamay lang, gamay, gamay, gamay. Mm.
Okay,
Oh, wala na oh. Oh, wala na.
Wada, wada, wada ako yung trabaho sa sabi niyo,
Hangin na to.
Ay, kahayang!
piangan niya.
Muri pa down.
Oh, okay.
Piangan.
Next, baby. Gikuha na na ko tong lusay.
Piangan man. Piangan man yung mga bata, doy.
Wala eh, lusay ra to.
Ada,
Kahayang man.
Halang na siya kay kon man na, liniment man na. Oh, nara.
Hi vlog, welcome to my guys.
Si Bia.
Na, oh. Mo lang na akong kuy-kuyugon ka.
Vlogger man na ka? Di, ba't sa kuwan? Basak! <laughs> Ako ko Di, sa dagat ba ako?
Di, di na may magbasak. Mader, di na may magbasak kay mag-vlogger naman bi.
Sa dagat na, kaya ito dito mag-swimming.
Oh, baby, di ko baby, kuha to mo.
Murag taguri-muri man ta Akala siyante.
Di, ako na dito. Dadawa kay mahikap na mo ko sa imo.
Kahayang sa kuan.
Gamay rin.
Ikaw ay video nila.
Oh,
Grabe sa
Kamay ko albe.
doko gamay, doko gamay, doko. Oh, naraw. Okay, relax ha, gamay ha. Mm.
Ay, tagimo man ko.
Oh, relax gamay, gamay, gamay. Mm.
Patay yung tamaw din, patay.
Ang patay.
Ada, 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 ada. Imong likod, likod, likod. Oh, kani ho.
Ato na ako likod kay dahil lagi.
Bugno kay kag likod, ihaplas lang ang haplas.
Ikaw ko tubig, big, dugayan ang usa. Nanguta ko din.
Ay, ay, grabe.
Oh, wala na oh.
Oh, yan na.
Wala na.
Yan na, yan na. Sige na. Ay, ay, kahayang.
Oh, wala na. Oh, be, ikaw ko dali.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ay, grabe.
Dali.
Kung ako, grabe na ito.
Kauban niya po ninyo ni.
Dara mas straight forty-five raan ko ano.
Hilot eh. Ay, di bayad.
Zero na ko. Wala di bayad kay mo subscribe na mo sa akong channel.
Ay, ay, bayad na di. Libre man ikap, buwang, bayad na ka.
Kay libre libre siya ang hilot niya, ang di mo subscribe makuha raman. Doko doko doko. Oh, nay mo sayo.
So makakwarta kami doon mo sa ice cream.
Kini mga ten years na ni. Dagko na kayo. Oh, relax.
Ayun na.
Mm. Oh, relax. Mm.
Patay.
Oh, wala na. Oh, wala na.
Kailangan ka jaga lang kay wala ka umon ta.
Oh.
Oh, ang diyaga kay ila lang no, laga ko.
Naa na kay na imong pamati ana. Oh.
Grabe ka sakit sa waist ko.
Kita na ni Palunong patay.
Oh, next.
Kita na ni Palunong mapatay ko.
Naabot sa mata.
Oh, langga dali ikaw.
Di ako, di ako kay
Ano na ito kay kapong ka malunong.
Eh, bata pa.
Ah, si bata pa.
si mama.
Bata pa nga pwede naman mga anak.
Ay, vlogger ba tayo siya?
Ay.
Oh, naraw.
Oh, hi guys, that is us.
Oh. Oh, si mamo. Hi, ma'am.
Hello.
Vlogger sa vlogger sa dukot.
Oh. Dukot. Ngano kay balo mga nga baho man ako apelyido.
Oh, may mga yan!
Ala, nagkabalo.
Eh, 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 follow na to.
Ha?
Ay gani.
May mga yan.
Kana, di napa jud isa na ma'am kanang Byahelot Vlogs.
Ah, Byahelot.
Di ba ni Byahelot Vlogs? Kana, Byahelot.
Hmm.
Mo na spelling niya.
Hmm. Ay, di magpasampol.
Oh, dili gani oh.
Kung dito di. Ay, balian na ikaw tayo, te, balian ko.
Ay, kagado ko pala.
Ayan.
Balian lang ikaw.
Ganahan ko baba ni ba kay tabian kay di ba?
Oh, adyo na karagad ako bata do kay muya ro sa ako bata maguna ni sa ako.
Ha? Mat.
<laughs> Mama na yan, anak.
Oh.
Tiknuri na ito.
Mamalok na lang sa baliw.
Kani kam. Kay kahayang sa ko.
Din mo gikan isla, isla mo gikan.
Ayang.
Unsang ngalan sa inyong isla?
Patinyo.
Patinyo. Doko doko doko.
Na, balian na sa.
Panay day. Daya.
Oh, relax gamay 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 lang gamay.
Palita yang.
Mana?
Mm.
Ini yang ini.
Oh, gamay gamay gamay.
Iningin?
Mm.
Oh, ini ba ini?
Kalame.
Oh, paminaw, paminaw. Oh, lami na kayo.
Pila man Kuan, bay na kanang
Kita?
Sayang sa mo pa.
Bay, trenta unom.
Oh, mo na gani atong haplas nga halang kay di na mo mamislit. Kay kung pislito ninyo mabunog inyong unod.
Bago ini na?
Irab na lang diha pag init mogawas inyong pawis.
Ini unom.
Mo na siya.
Uno-unong kita
Dapat manghilot tayo.
Kay na may manghilot gud nga pislit-pislit, di ba? Mabunog mo sila. Oh, welcome sa vlog, Byahelot Channel.
Bay na ra?
Natla sa Bikiri ni kaysa man ni.
Bay na.
Ora.
Ha? Mora, oh, mo.
Ora. Ora.
Cora, oh, Cora Big Shop diri sa <clears throat> kining sa Plasher.
Salamat. Kalam.
Plasher ba?
Oo.
Kani din din yung vlogger sa katunggan. Pabanga-banga sa mga lamok.
Salamat.
Sus kay ingon ko ka kumbag. Pareha man tagbago do.
Aja na gara-gara kay dala ko baga dahil dahil daw kuan.
<laughs> Di kayo dito pareha pareha.
Pwede magmahay ka, kaya ilo ko yung bakit ako ba?
No? No? Pareha ba? Gala ba yaw? Ito ako. Diyan mo sa akong likod. Ano lami sa mo smile. Patay ta ni.
Ito na gara-gara doy kung mag, mag vlogger ka, vlogger ka, o ka makuan.
Ah, ayan si ma'am kayo doon tigigi ko andiyan siya.
Kay basin ko nimo doon anak, ako lang mabarang ka kaw.
Oo. Oo. <laughs> Hoy.
Ay,
Uy, uy, ara mamarang uy.
Eh, bitaw ka to na.
Kahadlok sa nang mamarang tinuod.
Biro ra, biro. Basta, mga
gara-gara na.
Hala.
gwapo, ako barangon ko niya, dili.
Di ka nakuha ba ya, nakuha ba ya diri?
Mese, tana.
Napatay ta sini.
Tana day.
I-edit na lang ni live ba yan eh?
Maka, makasabot ba mita?
Ha? Di, ang mga tao magtanaw.
Makasabot ba mita?
Nga, mamarang siya.
Hmm, talaga.
I-edit na to na, i-edit.
Dili.
Ha?
Di kayo umarang, oy.
Yes.
Di kayo.
Di, lagi pero iya magibungat ko dire.
Ano